Hello mga katrending, welcome back to Z K Trend. Madami na ngang charity event na ginawa si Belle Mariano at ang latest nga na charity event na ginawa niya ay kasama ang kanyang team at selected fans para sa isang event noong June thirteen para sa kanyang birthday celebration. Pinili ngang bigyan ni Belle Mariano ang, ang Kids Crib Foundation dahil mas malapit nga si Belle Mariano sa mga bata. Sa tulong nga ng lahat ng kanyang ini-endorso, kasama ang kanyang mga fans at team ay tulong-tulong nga ang grupo para nga sa pagpak ng mga ibibigay nila sa lahat nga ng mga bata, Kids of Crib Foundation sa Antipolo, Rizal.
Parang
Masaya nga ang mga fans dahil mas pinili nga ni Belle na mga fans ang kanyang makakasama sa pagpaka ng nasabing mga gift para sa mga bata dahil alam naman natin kung gaano kalapit sa puso ni Belle ang lahat na ng kanyang taga-suporta. Ayon nga dito sa post ng Star Pop P H, Belle Mariano with her team and fans prepared a charity event last June thirteenth for her birthday celebration. With the help of her brands and followers, she made the Kids of Cribs Foundation in Antipolo, Rizal so happy and enjoyed celebrating her birthday full of love and inspiration. She is a lady full of love for kids.
Beneficiary and how did you choose them?
So we chose Cribs Foundation. Um, ever since talaga malapit na sa puso ko mga bata, and as much as I can, either the smallest or the biggest gesture, I would like to help.
How's your preparation for the event?
Uh, so we gathered different supporters from different groups and all in one place. Same time, we all packed together, nag-prep kami, and of course with the help of my brands, thank you so much sa lahat ng nag-send ng pwedeng i-donate natin at pwedeng maibigay na tulong. So maraming maraming salamat po.
What song would you dedicate to them?
If I were to choose, I would
<laughs>
Papahinga bang?
Nilalabanan. <laughs>